Nawala yung tulay namin ngayon dyan. Mayroong alternatibo po, yung kalsada po nga malayo, nga unsafe pa pong dumaan.
Yun nga. Eh, bakit po giniba?
Ah, marami daw mga masasamang loob nga dumadaan.
Hmm.
Meron pong issues po dito sa Marikina side na pagbabato from Barangay Mayamot. Parking, doon sila nagpa-park, tapos doon tutulay. Madami pong senior citizen dyan. So every time na may isang instance na ah, kailangan idadalhin sa ospital, nakablock yung sasakyan ng Barangay Mayamot. We have come to a decision, kasama po yung kapitan, kasama yung kagawad niya, pati yung mga area leaders na isarado.
There's been disputes for both uh, barangays and it's usually different cities na Antipolo and Marikina. So I think it should be escalated pa rin to city level.
Yes.
Tatay, tanungin ko lang, kayo po ay sa dalawang barangay, saan po kayo residente doon? Sa Barangay Mayamot o doon sa Barangay Concepcion po?
Ako po ay nakatira po sa Barangay Mayamot, Antipolo City.
Ah, sa Antipolo City. Para, oo, para sa mga nanonood, ang Barangay Mayamot sa Antipolo City po yan, tama?
Opo.
Ang Barangay Concepcion dos sa Marikina, kumbaga boundary.
Marikina. Opo.
Ngayon, may isang tulay doon dati na ginawa. Yan ba'y ginawa ng lokal na pamahalaan or mga tao lang po ang gumawa?
Ah, mandar lang siguro sa lokal nga pamahalaan, tapos mga tao na ang gumawa.
Mm.
Ngayon po, nawala yung tulay namin ngayon dyan.
Sino po ang naggiba?
Ang tauhan ng D P W H, pagkatapos po, eh, ako po, nagsabi po nga huwag gibain dahil yun lang ang tangi naming daanan.
Mm. Ayan. Daanan.
Ngayon, ang mandar mismo sa, sa isang tanod nga X O, nga alisin, ganyan.
Mm. Mm.
Kaya sumunod yung, ano, yung taga D P W H.
Mm. Kayo ay naaapektuhan dahil hindi na kayo makatawid or maka...
Mga isang libo kami mahigit dyan nakatira po. Mga dalawang libo siguro na. Ang mga estudyante, araw-araw po pumapasok dyan dumadaan. Ang pamasahe kung mag-tricycle po, eh eighty pesos papuntang eskwelahan sa elementary.
Mm. Mm.
Ngayon, kung dyan sa tulay na yan po, pag, pagbabaho dyan sa tulay na yan, mga ten meters lang, pag ganyan, nandyan yung tricycle, sampung piso lang po.
Mm. Mm. Mm.
Mayroong alternatibo po, yung kalsada po nga malayo, nga unsafe pa pong dumaan.
Yun nga. Pero matanong ko tatay ha, kasi sabi mo libong mga residente ang apektado.
Opo, opo.
Yan po ba idinulog nyo na sa lokal na pamahalaan? Kung sino man po yung...
Ah, dinulog po namin yan sa, dyan sa aming barangay, pero nag-usap-usap na po sila.
Na, oo. Mm.
Pero hindi natuloy po yun dahil mag-i-eleksyon.
Pero matanong ko tatay, kasi kung yan na may napapakinabangan ng mga residente, eh bakit po giniba? Yan po ba, ano po bang dahilan? Kasi nakita ko naman sa litrato, napakaayos.
Ang, opo, ang dahilan po nila po, ang dahilan po nila nga ah, marami daw mga Masasamang loob nga dumadaan, wala namang masasamang loob dyan.
Ayan, oh, mukhang bakal pa nga po yan eh. Hmm. Hmm.
Nagkaroon ba ng public consultation bago giniba yung bridge?
Yes.
Nag, wala naman, bigla man lang yun.
So kayo po nagsasabi ngayon na wala pong ginawang uh, public consultation itong barangay bago po gibain yung bridge.
Oo. Opo. Opo.
So siguro no, para mabigyan tayo ng uh, linaw dito sa isyong ito, kunan natin ng pahayag itong Barangay Concepcion two, Marikina City, si Cap Mary Jane De La Rosa. Magandang umaga po sa inyo, Cap.
Sir, bigyan ko po kayo ng very brief background.
Hmm.
Go ahead, ma'am.
Tulay na yan, um, years ago pa, nung mga sumusunod na taon, nagkakaroon kasi ng issue ng pagka, uh, nahuhuli ng bagansya, uh, talagang dyan nagtatakbuhan.
Oh.
So in time, nagkakaroon ng uh, pag-uusap dyan na uh, mga previous barangay captain before na isasarado at this time, may oras ng pagbukas, may oras ng pagsarado.
Yes, curfew. Mm.
Nung ako po ay nag-first term na barangay captain, um, nakipag-usap po ako dun sa dating barangay captain ng Mayamot kasi meron pong uh, issues po dito sa Marikina side na uh, issue ng reklamo ng pagbabato
Mm.
Hmm.
from Barangay Mayamot. Parking, doon sila nagpa-park, tapos doon tutulay. So yung parking na sinasabi, talagang nakablock sa driveway. Issue din po ng basura. So ang tabi kasi ng tulay na yan ay bike lane.
Okay.
So hindi po masama naman po magbintang, ano po. <laughs> Pero lagi po kami nakakakuha ng basura dyan sa bike lane near the, the bridge.
Mm-hmm.
So a couple of series of meetings with then before na mga bar- na barangay captain dyan, nagkaroon na kami ng M O A, uh, isasarado na po natin, may oras ng pagbukas kasi nakiusap sila dahil mabilis kasi ang access eh, papunta sa school, pati yung pagpasok.
Hmm. Hmm.
Kasama sa M O A po ay yung kalinisan, parking, pagsasarado yung oras nga, hindi po sumunod.
Ano ba napansin ninyo na pagkakaiba nung time na isinara yung bridge at nung time na nakabukas?
Ay, eh, nagkaroon po ng kaayusan doon sa bridge.
Yung nagiging problema is hindi naman mukha sa side ninyo kasi parang kayo nababagsakan ng problema, bagkus yung side ng kabila.
O, opo.
Yung barangay uh, Mayamot ba to? Mayamot, tama ba? So mukhang nayamot na din yung mga
Pero in fairness po,
Hmm, mayayamot ka talaga.
residente dyan. Oo. Alam ba ng lokal na pamahalaan na talagang giniba yung bridge na yan na not just in the barangay level, bagkus dun sa level ng mga uh, konsihal, dun sa mga level ng mga mayor, vice mayor?
uh, yung una pong M O A namin, ang kausap namin doon, kasama yung attorney.
Hindi ma'am, yung mismo paggigiba na ng bridge, not, not yung M O A anymore.
Pagtibag, we just inform lang the city.
Hmm.
Okay, inform the city, pero hindi sila nag, uh, uh, bigay ng kanilang go signal dito. Kasi ma'am, uh, uh, ang sa, sa akin lang naman, Uh, in-inform nyo lang yung mismong upper offices, may mayor, vice mayor, whatsoever.
Hindi po, in-inform lang po.
But the problem is, were they involved in the actual pagde-decide na sinasabi na paig- pagiba na yan? Kasi I do understand you're basing it off ng M O A, pero maganda din sana kung nagkaroon ng sinasabing uh, uh, decision making yung ating mas mataas na mga local officials dyan. Kasi this, I think this is more of residents from Antipolo and residents from Marikina. So there are two sites that are being affected dito. I do understand it's barangay uh, levels yung mga napag-uusapan, pero it should be escalated to that level na mga mayors or vice mayor, konsihals, para mapag-usapan yung tungkol sa bridge.
Mm-hmm. Yes po. Kaya po yung sinabi ko na talagang dapat may intervention na ng city eh.
Hmm.
Yes, dapat may intervention ng city, but the intervention was done by the barangay level.
Pero continuously po. Mm-hmm.
So ang sa akin lang man, ma'am, I'm just trying to point out the possible uh, issues dito kasi syempre everything has to be taken into consideration bago magpagiba ng isang bagay kasi syempre yung mga tao din sa kabilang barangay nakasanayan, nandyan din dumadaan, nakakatipid sila and whatnot.
Opo. Yes po.
So ngayon nagkaroon ng problema. Now, uh, nag-decide ang mga barangay levels na ipagiba, only informed yung mga upper. So ang sa akin, talaga bang informed? Kasi yung mismo mga upper natin sa L G U. Yun lang, ma'am, yung nagiging possible na problem natin dito. Kasi kung sila mismo nag-decide and then pinadaan sa proseso at sinabi, okay, sige, walang problema, i- i-survey natin yan, lahat, magkaroon ng study or uh, observation, talagang ang problema nanggagaling dito, then okay, ipagiba natin ang bridge. Mismo magiging parang uh, information na nanggagaling na sa itaas yan or napag-agrihan na ng mga konsihal at vice mayor, then wala na pong problema siguro yon. Di ba po ba?
Pwede pa din naman po. Mm-hmm.
Tin.
Kap, kung ano ba, kung yung mga residente hindi na makatawid, sa ibang ruta sila pumupunta, gaano kalayo po ba yung iniikutan pa nila?
Hindi ko ano kung gaano kalayo, but they have their own way. Meron silang sariling uh, bicycle lane eh.
Mm. Oo. Kasi yung ano, yung mga siguro yung mga bata or yung mga adult, okey lang. Pero yung mga senior citizen tulad po nung narito sa aming tanggapan, si tatay, eh, senior citizen na, seventy-one, so nahihirapan daw po siya na parang pumunta dun sa pupuntahan niya. So I think tama po, Kap, yung panukala natin dito na maybe siguro city to city na lang kasi sabihin natin na nagawa natin, nagiba natin, natigil na yung sa basura, yung sa bagansya, sa curfew, pagbabato, pero may mga naiwanan pong mga residente na nangangailangan din dyan talaga sa tulay na yan eh.
Yes, opo. Mm.
Paano naman po sila? 'Di ba? Siguro meron lang part, may portion tayo na nasolve na problema, pero meron din pong mga naiwan which is yung mga senior citizens saka yung mga ibang residente na Kailangan po talagang nung tulay na yan. So I think talaga kailangan nating makipag-ugnayan sa city na siguro I think there will be part of for this para i ano, idulog natin sa mas mataas po.
Yes. Yes. Mm. Um, siguro ma'am, matanong ko lang, ano, another question siguro sa inyo. Bago kayo nagkaroon ng ah, desisyon ng pag ah, titipa, titibag or paggigiba ng bridge, nagkaroon ba ng official public consultation dito sa parehas na barangay?
Madami po.
Okay.
Invited po yung kanilang kapitan, yung mga leaders nila, yung mga council nila. Invited din po dito yung sa Marikina side.
Yes.
Madaming beses po.
I think, ma'am, which is all the more dapat kinakailangan at that time bago nagkaroon kayo ng decision na ipagiba yan, nagkaroon dapat ng involvement ang city. Kasi kung ah, barangay level, magpapagiba ng isang bagay na yan, kasi I think that's a structure that's connecting two barangays. That I think that's more of a barangay concern, but more of a city concern. Anyways, ma'am, ang para sa amin, no, ma'am, kasi there, there, there's been disputes for both uh, barangays and it's usually different cities na Antipolo and Marikina. So I think it should be escalated pa rin to city level.
Yes.
But anyway, ma'am, kami naman magpapasalamat dun sa inyong sagot.
Hmm.
But magkakaroon din tayo siguro ng part two para marinig naman ang panig ng city level.
Opo.
So okay po, Kap?
Okay po.
Ayun.
Okay, sige Kap. Maraming salamat po sa inyo. So siguro no, Tay, ganito, pag pag-uusap natin sa susunod yung dalawang syudad or city na kung ano ba ang sagot nila ng Antipolo at Marikina tungkol dito sa issue na ito.
Mm.
Again, kailangan din natin alamin kung sinunod, sinunod ba nila yung proseso, yung public consultation, yung pakikipag-usap. Now, kung ginawa nila lahat ng efforts na yun at alam ng ikatataas, then siguro um, kailangan na lang natin ipakiusap kung may magagawa ba silang solusyon or paraan para sa mga residente para makatulong dun sa kanilang pagbabayad sa pamasahe.
Yes.
Okay po? Kung may magagawa sila ibang solusyon na hindi na kinakailangan dun sa ibang lugar, kung may mahanapan na ibang ruta na ibang dadaanan, then that would be better.
Hmm.
Opo, sana sa, sa madaling panahon sana, sir.
Okay, so sa susunod po magkakaroon tayo ng part two, mag-update po ang aming staff sa inyo para ah, mag-usap po tayo ulit.
Opo.
Okay po tayo?
Opo.
Okay, maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat, sir.
At dyan po tayo nagtatapos sa ating programa ngayon.
At saka
Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing pinapakinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.